Naging solido ang debut nitong si Seth Curry para sa Golden State Warriors. Siya ay kumamada ng double digit, 14 puntos, 2 rebounds, 2 assist, 6 out of 7 sa field, 2 out of 3 sa 3-point line sa loob ng 18 minutes. Naging solido ang kanyang kontribusyon sa laban na to, mga idol, kahit na sila'y natalo. Na-tie naman nila ang laban 95 all kanina at nahirapan ang OKC Thunder. Pero sa mga sumunod na mga minuto ay gumawa na ho ng run ang OKC at tuluyang lumamang ng malaki. Pero napaka-impressive po ng kanilang ipinakita despite na walang Stephen Curry ay muntik po nilang matalo ang malakas na OKC Thunder. Para sa OKC Thunder, Wiggins 11 points, Shai Gilgeous-Alexander 38, Holmgren 21, Williams 22. Unstoppable pa rin itong si Shai, mga idol, kahit na naging on point na ang depensa ng Golden State Warriors sa kanya. Samantalang si Jimmy Butler hindi na nga rin po nagpatuloy sa second half dahil sa kanyang iniindang sakit sa kanyang tuhod. Gayunpaman ginawa ng Golden State Warriors ang kanilang kakayahan. Kamuntikan na nga. Si Will Richard 5 points, Green 13, Podziemski 17, si Kuminga 8 points. Yung kanilang bangko rito, mga idol, ay naging mainit sa scoring. Si Seth Curry 14, Buddy Hield 13, Gary Payton 13, Spencer 17. Dating Miami Heat nagbabalik na. Sa ngayon ang Miami Heat, mga idol, ay mayroong 14 wins and 7 losses, kasalukuyang pangatlo sa Eastern Conference. Sa kanilang bahay naman meron silang 10 panalo at 2 talo. Si Norman Powell all-star ang laruan, samantalang si Mitchell nag-a-average ng 8 assists per game. Kabilang po itong Miami Heat, mga idol, sa mga mabibilis na team ngayon at kabilang rin po sila sa mayroong pinaka-the best na offensive execution sa season na ito. Noong kanilang kinuha si Andrew Wiggins ay masyadong nahirapan sila sa kanilang rhythm, sa kanilang koneksyon, pero ngayon ay paunti-unti na po nilang nakukuha ang kanilang buwelo, ang timing, balanse ang kanilang scoring. Kung mayroong nag-i-struggle, walang problema sapagkat mayroong mag-step up, mayroong mag-aambag. Dahil dito sa kanilang inilalaro, itong Miami Heat ay isang potential final team sa liga sa season na ito. Nakatanggap naman ng bulaklak, mga papuri itong si Keyonte George galing kay Kevin Durant. Ayon pa mismo kay KD, mga idol, dapat lang nabigyan ng credit itong batang ito bilang isang young player. Aba, maganda ang kanyang ipinakita sa mga nagdaang laban, kabilang itong si Keyonte George sa mga maasahang scorer ni Will Hardy. Marami silang na-upset, mga idol, at yung pinakalites nga ay yung team ni Kevin Durant na Rockets. Pero kahit na sila'y natalo, hindi pa rin naman nagpaawat itong si KD at kanyang ibinigay ang tamang papuri, ang tamang pag-credit sa naging good job, good work nitong si Keyonte George laban sa kanila na kahit na kung sa papel ay malakas ang Rockets, pero sa mismong laban, yun ho'y binaluktot ng Utah Jazz.